Paano maibabalik ang respeto ng anak mo? Limang tunay at makabagong payo. Intro. Aminin natin, hindi biro ang pagiging magulang, lalo na sa panahon ngayon kung saan mabilis magbago ang ugali at pag-iisip ng mga kabataan. Minsan kahit anong bait mo, kahit binigay mo na lahat, darating pa rin yung punto na parang nawawala na yung dating respeto sa'yo. Nakakapagod, masakit, nakakababa ng loob. Pero hindi ibig sabihin nito na tapos na ang laban mo bilang magulang. Kung isa ka sa mga nanay o tatay na nararamdaman mong unti-unti nang lumalayo ang anak mo, na parang hindi ka na nila tinitingala tulad ng dati, hindi mo kailangang sumuko o masiraan ng loob. Ang respeto, tulad ng tiwala, pwedeng maibalik. Hindi overnight, pero posible. Kaya heto, limang makabagong payo na pwede mong gawin para maibalik ang respeto ng anak mo. Walang sermon, walang matataas na salita, real talk lang. Ika-isa, magpakita ng consistent na disiplina pero hindi yung nakakatakot. Hindi porket gusto mong ibalik ang respeto ng anak mo, eh kailangan mo na silang sindakin o takutin. Hindi ganon ang respeto, hindi yan takot. Ang tunay na respeto galing sa admiration o paghanga. Kaya kung gusto mong respetuhin ka ulit ng anak mo, kailangan mong maging consistent sa disiplina. Ibig sabihin, kapag may rules ka, dapat sinusunod mo rin. Hindi pwedeng ngayon okay lang sa'yo yung isang bagay, tapos bukas bigla kang nagagalit. Nalilito sila kaya nawawala yung respeto. Halimbawa, kung sinabi mong bawal ang mura sa bahay, kahit galit ka, dapat hindi ka rin nagmumura. Kasi kung ikaw mismo nagmumura, paano mo sila masasabihan? Magsisimula lahat sa halimbawa. Hindi mo kailangan maging perpekto, pero dapat klaro ang values mo at hindi pa bago-bago. Sa consistency mo, unti-unti nilang mararamdaman ulit na may saysay ang mga sinasabi mo at doon unti-unting babalik ang respeto. Dalawang makinig bago magalit. Minsan kaya nawawala ang respeto sa magulang kasi feeling ng mga anak hindi sila pinakikinggan. Lalo na sa panahon ngayon na madalas online ang mga bata, konti na lang ang pagkakataon para mag-usap kayo ng maayos. Pero kahit ganoon, gawin mong habit na makinig muna bago mag-react. Hindi yung konting pagkakamali lang, sermon agad. Makinig sa kwento nila kahit mukhang nonsense o kabataan lang iyan. Kasi para sa kanila, mahalaga yon. Kapag nakita nilang pinapahalagahan mo ang opinion nila, mas nagiging open sila sa'yo. At kapag naging open sila, mas naintindihan mo sila. At dun mo pwedeng i-guide sila ng mas maayos. At dun din sila muling matutong rumespeto. Kasi mararamdaman nilang may taong handang makinig, hindi lang magutos. Tatlo, ipakita na marunong ka pa ring tumayo para sa sarili mo.
Alam mo ba, minsan kaya nawawalan ng respeto ang mga anak kasi nakikita nilang parang ang hina mo na bilang magulang. Lalo na kapag sobrang pagbibigay ka kahit hindi na nila pinahahalagahan. Kapag puro ka na lang, "Sige na nga," o "Bahala na kayo," dun sila unti-unting nawawala ng respeto. Hindi dahil masama silang anak, kundi kasi akala nila wala ka ng paninindigan. Kaya kahit mahal mo sila, ipakita mong may boundaries ka pa rin. Hindi selfish ang magtakda ng hangganan. Kung alam mong nilalampasan na nila ang respeto sa'yo, sabihin mo ng maayos, "Anak, hindi tama yung ginagawa mo. Nasasaktan ako at ayoko ng ganito." Hindi mo kailangang sumigaw. Basta klaro. Minsan, ang tahimik pero matibay na paninindigan, yun ang bumabalik sa isip nila kapag nagkasensyo sila. Ikaapat, gamitin ang panahon para magpakatotoo. Huwag mo ring hayaang puro lungkot lang ang maramdaman mo. Gamitin mo yung panahon na to para alamin mo ulit sarili mo. Sino ka ba bukod sa pagiging nanay o tatay? Minsan kasi, kaya mo rin na bigay lahat kasi feeling mo, yun lang ang purpose mo. Pero hindi totoo yon. May sarili kang pagkatao, may sarili kang pangarap. Pwede ka pang matuto, maglibang, magtrabaho, makipagkaibigan, at maging masaya kahit hindi nakasandal sa anak mo. Kapag nakita ng anak mo na buo ka kahit na hindi ka nila pinapansin o binibigyan ng pansin, diyan nila marirealize ang tunay mong halaga. Yung tipong, "Ay, kaya pala ni mama kahit hindi ako umuwi. Ay, si papa, masaya pala kahit hindi kami magkaayos." At pag nakita nilang buo ka, dun sila matututo rumespeto hindi lang sa'yo, kundi sa sarili.